Bukol sa ulo bun bunog sa tuhod ang naangkon sa usa ka inahan, human mabulasot ang ligid sa ilang gisakyang tricycle sa Magsaysay Avenue, Kanto Rosa Street, Barangay dadianga South, Jensen. Giila ang biktima nga si Sandy Vicente Dad, residente sa Barangay Bula. Sumala malapas sa bana ni Ini nga maoy nagmaneho sa tricycle, Enero 14 alas 8:30 sa gabi, gikan sila sa Bula ug padulong kini sa Rosa Street tungod aduna silay kuhaon apan pag-abot sa Kanto sa Nice lugar, wala ni ini nakita ang bangag nga sa steel plate hinungdan nga didto nahulog ang usa kaligit sa ilang tricycle. Tapos nga nang natabo ba nay bangag didto nga dako kay nga kuan. May steel plate sa pero nay bangag pagpasulod na kuan pagliko na mo didto nahulog ang motor hinay lang dagan ang tricycle diay. Kurop gito bangag nga ligid sulod gyud kay sobra ka dako sa ilang kuan ba nay ano tawagan ni. Eh bangag. Tungod sa nahitabo, nakasinati og pagpanakit sa ulo ang biktima og bot ni ining ipasitiskan ang iyang ulo, rason nga miadto sila sa barangay hall sa Dadiangga South aron ireklamo e ang guba nga dalan. Pagka ganinang buntag, alas 5:30 grabe na gyud siya kasakit as in nagalapta na siya mga deri. tapos saka chill. Every time nga magsakit siya nagachila ko lawas. So madlo kayo. Ulo manggot. Mayon tag dili ilang parte sa ulo o mga ilang may assistance kung kinsa gyud pwede makatabang sa mo kay dili ba ilalim ang ano ang gasto ang mga check up mga laboratories parte sa ulo wala na concern sa bahin sab ni kapitan Eliseo Garay nakigalayo na siya sa public safety office kalabutan sa maong dalan og nagbutang na sab ang mga opisyal sa barangay og warning device sa lugar aron maalarma ang mga driver nga nagaagi ah uh, however dili na tamag atudlo anay kung kang kinsa ni siya uh, area good kay anyway ang ato ang uh, LGU Uh, barangay de Jaga South is also part of LGU Jansan. Uh, Gensan. Siguro karon ang dapat nato sa taon kung uh, uh, unsag yun nga uh, manhole. Kaya dugay naman na human ang project din ha. Unya, wak matay tayo nakita. Pero ato nakita mo na ay mga bakbak -bak din ha. Nga, kuan po no? Uh, agi. Pero ang atong pinaka-priority karon is of course katong uh, na-accidente dito nga uh, na murag nagka-fracture ang iyang ulo. So hopefully nga kining uh biktima or kining uh kliyente no nga uh nagka fracture na uh, tugod sa accident kini matagaan pugpong tagad dili lang sa atong barangay ko dili uh, matabangan puta ta sa atong city government In the heart of changing lives kini sa enemy mugpon sa 89.5 Brigada News of Pam Jansen Damascus News Authority